Tuluyan nang nabisto ni Ramon ang sabwatan nila Olga at David. Pinatakas ni David itong si Olga matapos din itinawag ni Ramon sa kanya na nagising na itong si Don Julio at si Olga ang tinuturo ng matanda. Ngunit sa kasamang palad, naabutan pa rin ni Ramon itong si Olga at pilit namang pinaamin ni Ramon itong si Olga sa ginawa nito kay Don Julio, ngunit walang nagbago sa mga sinabi ni Olga. Anya wala umano siyang kinalaman hanggang sila ay nawala ng preno ang siyang dahilan na mabangga ang kanilang sasakyan. Pero ang akala naman ni Olga ay matuluyan niya itong si Ramon sa puntong ito dahil wala itong kasama. Subalit naisahan naman ni Ramon itong si Olga at tuluyan niya itong nasukol. Tinabla ni Olga itong si David at inamin niya dito kay Ramon ang pagpapanggap umano ni David bilang Tanggol at higit sa lahat, inamin din ni Olga na siya ang tumapos sa buhay ni Mokang. Maya-maya lang dumating naman itong si David para pigilan itong si Olga na masabi kay Ramon ang totoo. Ngunit huli na ang pagdating ni David. Alam na ni Ramon ang lahat. Pinadakip ni Ramon itong si David kay Franco para unti-untiin umano niya itong pahirapan bilang kabayaran umano sa panloloko nito sa kanya at higit sa lahat sa pagnanakaw sa pagkatao sa totoong Tanggol. Hindi pa katapusan ni Olga dahil sa pagdating naman ni Dindo ay nakaalpas si Olga sa mga bala ni Ramon, pero itong si David ay halos walang malay nang dinala ni Ramon pabalik sa mansyon. Sa kabilang banda, nakarating na kay Tanggol ang nangyari kay Noy, kay Marites at Tinding. Kaya umaapaw ang galit ni Tanggol para kay Rigor. Lakas loob na napakita itong si Tanggol sa lamay ni Noy at napang-abot pa sila ni Rigor. Sa galit ni Tanggol ay sinisisi niya ang kanyang tatay. Pinatulan ni Tanggol itong si Rigor at tumulong naman itong si Santino. Kaya si Rigor ay galit na galit sa dalawa kuno niyang anak. Habang nagkakagulo sila Rigor, Tanggol at Santino, walang kamalay-malay itong si Rigor sa nangyari kay David na kung saan hindi na ito makakauwi sa kanyang tahanan. Maraming salamat sa panonood.